Wow, ang lutong is. <laughs> Ay, nag na, nagkakaano siyang kusa. Kaka-shake. Wow!
Wow!
Umpisahan natin itong vlog na to sa paghiwa ng pakwan. Oh my God, ang sarap ng pakwan. Actually, hindi ako yung nag-record nito pero kinuha ko kay mama yung pag-record niya ng paghiwa ng pakwan para nga makita nyo yung pagkain ng anak ko ng pakwan. Nakakatuwa nga itong anak ko kasi napakahilig niya sa prutas. Kahit anong prutas kinakain niya and sobrang gustong gusto niya. Fast forward na natin, ayan, umalis nga kami, nagpunta kaming seven eleven para lang kumain. Wala lang, napagtripan lang namin magmerienda dito sa seven eleven. So ayan, bumili sila ng donut and yung chocolate drink. Tapos hinihintay nga namin yung order namin ni Daddy na kanin. O diba, merienda pero kanin. Kanin is life talaga sa amin. Kaya naman ayan, titikman namin itong may kanin sa seven eleven, mushroom pepper steak. At saka hindi ko na matandaan kung ano yung isa pero shark's fin dumpling, something like that. Ganon. Tapos may kanin siya. seven eleven, baka naman. Gusto nga din daw tikman ng mga bata itong kinakain namin. Kaya ayan, susubuan namin sila. Hindi nga nila bet itong mushroom pepper steak na kinakain ko. Kaya naman dun sila sa daddy nila kumakain. Hindi na nga kami masyado nakakapag-bonding sa labas, nakakakain sa labas. Kaya naman ayan, kahit malapit lang, naisipan namin na dito magmerienda dahil galing kami sa simbahan. Pero hindi na ako nag-vlog sa simbahan kasi nakakasawa na linggo-linggo na lang kayo nakakakita na nagsisimba kami. So, ayan. After nga namin kumain dito, ayan, magpapahinga lang ng saglit. Tapos, pupunta kami ng San Antonio para magpunta sa birthday ng pinsan nila Jay. Na at napapagod na ako mag voice over kaya naman nilagyan na lang natin ng background music. So ayan, andito na kami sa bahay nila. Ayan yung lechon, naging dinosaur na. Oh my God. So simpleng handaan nga lang ito, kaya kami-kami lang magkakamag-anak yung nandito. Ayan nga, kukuha na kami ng foods at ayan naman yung mga bata. Ayan, naglalaro na.
Sobrang daming ang laruan dito na hindi na nila alam kung saan nila ilalagay. Kaya sinarado na lang nila yung pinto sa sobrang daming laruan. At eto nga pala yung may birthday. Mag-hi ka naman, Nile. Bakit hindi mo ako pinapansin? Bakit ka ganyan? Huy, sige na, mag-hi ka naman. Naka-vlog ka. Maraming salamat nga at hindi mo ko pinahiya. Napakahilig nga kasi niya mag-drawing and pag nagdo-drawing siya, wala na siyang pinapansin dahil busy-busy siya mag-drawing. At eto nga ang aking tita at ang aking nanay nagbabalot na. Oh my God, huling-huli na naman kayo. Sige, balot pa more.
Eto po.
Balutin mo ako. Love you, ma. Love you, Ateng. So, ayan, fast forward na nga natin. Paalis na naman kami. Hindi ko na nga matandaan kung saan kami magpupunta. Ayan, dito pala kami kila nanay at tatay pupunta. And ayan na naman, ang dami na namang foods na mga baguettes. May pa-ice cream pa nga sila. Sarap, Magnum. After nga namin magpunta dyan, ay nagpunta naman kami ng playground. Well, actually, kailangan ko kasi mag-shoot for a brand. Kaya ayan, nagpunta kami sa playground. And dahil long weekend din, ayan, pinasyal na muna namin yung kids. Yes po, long weekend dahil undas pa nga po ito at hindi ko lang na-e-edit at ngayon ko pa lang siya i-upload. Pasensya na nga ho at naging busy ako maghabol ng mga deadline para sa mga brand. Kaya naman ngayon lang ako nakapag-edit ng vlog. Eh, ito nga, for the sunod ako, tapos iniiwan naman nila ako, nakakainis. Ayan nga, at magsusumbong pa ako dyan kay daddy. <laughs> Bakit niyo ako iniiwan? Nakakatuwa at may mga gantong libreng playground sa plaza para naman makapag-enjoy yung mga kids na maglaro ng libre. Mabuti na lang din at wala masyadong tao dahil nga undas, malamang nasa sementeryo sila. <laughs> May mga pailan-ilan na bata pero halos konti lang talaga. After nga namin maglaro dito sa playground ay pupunta naman kami ng sementeryo. Syempre naman. For the background music nga muna ulit tayo at ako'y napapagod ng magsalita.
At ayan, nandito na nga kami sa sementeryo. For the tambay muna kami dito. Alam niyo ba, pag ganitong undas, medyo nalulungkot nga ako kasi hindi namin nadadalaw si Papa dun sa Maynila. Kung may choice nga lang ako ay ipapalipat ko na dito si Papa para naman malapit lang sa amin at nadadalaw namin mayat maya, ganyan. Sana soon mangyari din yon. Ayan nga pala yung kuya ni Jervis. Ka-birthday nga pala ni Papa, etong si Kuya Rustan. Parehas na silang nasa heaven at binabantayan na lang kami. At eto nga pala yung itsura namin sa sementeryo. Sobrang daming tao. Fast forward na nga ay andito na kami sa bahay. For the kain na naman nga yung anak ko ng cake dahil may uwi kaming cake doon nga sa birthday yan. Malapit ko na nga gawa ng channel yung anak ko at puro mukbang lang niya yung i-upload ko. Isama ko na nga din dito yung video na nagtatampo yung anak ko.
<laughs> Bakit nagtatampo yung beshi ko? <laughs> Ay? <laughs> Joke lang anak, bati tayo. Bati tayo, bati tayo. Nak, bati. Oh, bati na tayo. Joke lang. Joke lang po, joke lang, joke lang, joke lang, bebe ko.
Ayan nga, at napaiyak pa ni Mami. Sorry naman anak, nakakatuwa ka kasi pag nagtatampo ka. Love you anak. Dito ko na nga tatapusin yung vlog ko. Salamat sa panonood.